Gagawa tayo ng crinkles and ipapatikim natin sa ibang wife ni Daddy. Dalawang version to, classic chocolate at red velvet. Ginamitan ko lang ng cocoa powder yung para sa classic at real cream cheese naman para sa red velvet. Niref ko muna siya for thirty minutes para lumaban yung texture. Binilog ko sila isa-isa tapos pinaulanan ng powdered sugar. Kailangan fully coated bago lumaban sa init. Then bake na sa ating air fryer. Tingnan natin kung pasado ba sa kanila.
Ngayon, may bago kaming titikman. Dalawa.
Crinkles.
Kaya ano ba sa mata ko?
<laughs> Chocolate.
Red Velvet Chocolate. For me, this is what I want, not this. First bite, thank you, Lord. Mmm, crunchy siya. Hindi siya ganun katamis. one hundred.
Lord! Ganda.
Uy, arigatou gozaimasu.
Okay, guys, naman.
No.
Ano?
Dedicate to that. No. Virgin. Bro.